Yung kita nyo yan? Ganito magbaha ang Saudi. Oh. Kasi wala siyang drainage. Walang pagdadaanan yung ano, tubig. Walang pagdadaanan yung tubig. Kaya mahirap. <laughs> Nagcar wash. Nagcar wash sila. Mahirap kasi imbis dadaan yung mga tao, hindi makadaan. Kasi basa. Walang tulay. Tingnan nyo, naglalaro na yung dalawa. Imbis kakain yan, maglalaro. <laughs> Naglalaro na yung dalawa. Kakain yun eh. Oh. Minsan lang umuulan dito, pero grabe, baha. Paano ako dadaan dito sa kabila? Baha. Mamaya may mga ano yan. Pupunta, may mga truck pupunta dyan, hihigupin yung tubig. Kaya kunting baha dito, ay kunting baha, kunting ulan, baha talaga kaagad. Dito ako dumaan sa kabila. Kasi baha. Doon sana malapit sa pinagdadaanan ko. Kaya lang, mas grabe ang baha doon. Bismillah. Tingnan mo, naglaro na yung mga tao doon. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung tubig. Diyos ko. Tsaka ito kasi galing pa to sa rooftop. Kaya hindi natin alam ang ano nito. Galing pa to sa ihi ng daga. Diba? Oh, humupa na yung ulan. Nagugutom na ako eh. Kanina pa uwi ako, walang ulan. Yung paglabas ko, naku, baha na. Basa na rin yung abaya ko. Diyos Marimar.
May mga madam, hindi natin iniwasan ko magkuha ng video kasi baka tilan yung madam. Oh, Diyos ko, may sasakyan na dadaan, Marimar.